Old. Kaya maraming salamat at sinelebrate nyo ang kanyang eighty years. Ang susunod na pagpapasalamat ay mula po sa akin. Maraming salamat sa inyong suporta, sa inyong kampanya at sa inyong boto para sa akin noong halalan ng twenty twenty-two. Maraming maraming salamat sa suporta ninyo. At syempre, ang aking pagpapasalamat pa rin sa patuloy ninyo na pagtitiwala sa akin at sa aking mga kasamahan at sa aming opisina, ang tanggapan ng pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Maraming salamat. Ang aming pong pamilya ay merong malaking utang na loob sa inyong lahat, mga kababayan namin, sa inyong sa pagkakataon na inyong ibinibigay sa amin na makapaglingkod sa ating bayan. Dako kaayo ang amo ang utang nga kabubut-on kaninyong tanan, mga kaigsuonan namo. Sa higayon nga gihatag ninyo kanamo nga makaserbisyo sa atoang nasod. Daghan kaayong salamat. Ang susunod po ay uh, uh, mangangampanya po ako sa inyong lahat. Sandali lang. Tanggalin ko lang po yung seal ng, ng aking opisina. Ah, oo, palitan natin ng seal ng Office of the President. Tinanggal ko lang kasi ano, iba kasi yung opisina, iba din yung uh, pangangampanya. Pero kung sa Pangulo lang, pumili na lang kayo. Si Iskomoreno, si Sara Duterte, wala kaming problema. Um, bakit po ba lagi pabalik-balik o paulit-ulit ang problema ng ating bayan? Dahil po, paulit-ulit din yung ugali natin sa pagpili ng ating